Ito ay isang post sa Philippine Snake I D ng Facebook. Isang cobra ang nasilip ni Ron Manuel Nochite sa ilalim ng isang sirang mesa. Ang kakaiba dito, maingat niyang ibinabang muli ang sirang mesa upang hayaan itong umalis. Subalit ilang araw, linggo ang lumipas, naroon pa rin ang cobra, kaya ipinost niya ito sa Snake I D Group.
Papunta tayo ngayon ng Barangay Mahipon ng Gapan City, Nueva Ecija. Sinabi ang
Your destination is on the right.
Oh, ayan.
hello. Wala tayong wala tayong Superman ngayon. Ilang araw na yata yon?
Mga months po siguro, gano'n. Months.
Tapos hindi siya umaalis doon sa lugar.
Hindi po.
Buti hindi mo pinapatay.
Hindi nga po. Wala naman po kasi nagta- nagpupunta doon.
Months na pala eh. Ay, yung aso. <laughs>
Magandang umaga po sa inyo.
Magandang hapon po. Ay, maga po. Ere.
Sa may sa bilog na ano.
Kailangan po kaya natin
Laki pala. Eh, yung pala hungos eh.
Hmm. Kailan niyo po nakita ito?
Matagal na po, ma'am.
Ah, matagal na rin to.
Nakanong.
Tinignan niyo ulit? Po, andyan pa rin?
Hmm, kanina ma'am. Nandiyan.
Andiyan pa, Roan? Andiyan pa, Ron, Ron?
Kaya ka banda ba rin?
Ay, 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 itsa nyo na lang ho dyan. Ayan.
Yan, dito. Dito ako, kita naman lahat.
Ay, hindi po kailangan yan.
Ayan ako, huwag mo nang ganunin.
<laughs> Hindi po kailangan.
Ayan.
Ayan.
Nadudurog na.
Ayan, ayan ako. Ang laki, oh. Ayan, oh. Oh, oh, naku po, laki. Ay, ayan, laki, oh. Oh.
Ba't hindi siya umaalis dyan?
Ay, hindi mo sana. Oo. Wala pa kaya diyang anak yan. Hindi, titingnan. Oo, pakiusap mo. Uh-huh. Baka ho.
Mabuti po, hindi niyo pinatay. Ano po, nan- alam niyo nandito lang siya.
Hindi ho. Hindi, yung sinabi lang ho ng anak ko.
Ha?
Naligaw lang ho kaya yun. Baka ho may anak pa dyan yun kasi may mga butas-butas.
Hindi po kasi pag open na ganyan, tapos nagtanaw sila ng mga hanapan ng pagkain, nakikita nila itong mga tahimik na structure na ganito.
Oo. Mm.
Na-attract talaga sila lumapit. Dahil siguro hindi siya naiistorbo dito, nag-stay siya dito.
Ah. Mm. Ah.
Sige. Saan lalagyan natin?
Di kinuha mo.
Ah, kinuha ko na.
Parang siya ngayon.
Ayan.
Si Lola na talaga.
Buti hindi siya umalis. Hindi naman naalis eh. Hindi ginagalaw.
At saka ano po niya eh, naramdaman niya na nasilip na siya doon. Kasi po tayo takot na takot tayo sa kanila, pero sila din. Tak takot na takot din.
Takot din ho sa atin. Ah.
Kaya ano, yung alanganin siyang umalis doon dahil nag-aalala siya na yung sumilip sa kanya.
Oo.
Baka nandyan.
Laki nga ako ng unos, ano. Nakita ni Ron, umano.
Ako nga, ingat eh. Hindi ko na pa nag-gagal ako.
Di pa, di pinakita yung pangil.
Ha?
Wala na ho kaya dyan yan, kuya. Titingnan mo.
I-check mo yan.
Wala, meron pa dyan. Taga saan ho ba kay kuya?
Tarlac po.
Ah, Tarlac?
Sa Concepcion Tarlac.
Conception po.
Ah, Tarlac Concepcion daw, Roan. Anong page niyo raw ho?
Boss Lar, ito po.
Eh, i-ano mo ron ron? Para malaman. Ito, ito. Eh, bigay mo na. Oo. Oo, para ma-ano.
Balik natin, baka may, baka may dumating ulit para may taguan siya.
Baka meron ng...
Tawagin ulit tayo ni Ron.
Baka may kasama pa.
<laughs>
Oo, oh, hindi nga daw alis. Kasi...
Pero mas safe po sa inyo yon yung ganon pagka may nakikita kayong mga ahas, sa halip na subukan yung patayin, magtawag po kayo nung talagang nanguhuli ng ahas. Mas safety po yun.
Ah.
Marami po yung nadidisgrasya doon sa pagsubok na patayin yung mga ganyan.
Nakuha na yan. Hmm, teka, sandali.
Kasi may bigla po yan eh.
Andito.
Kumbaga kami po, kabisado po namin yung, yung reaction niya, kaya parang ang dali lang.
Andito na yung mahuhuli.
Pero kung minsan po, duduraan ka bigla niya. Pwede kang makagat kasi pipikit ka.
Oo, oh, pumipisik yung ano nun eh.
Ano?
Idurog mo na, ating kang mga tao.
Nasa pala si Maliliit, maliliit.
Ah, ate.
Kailan mo pa nakita yun dyan, Ron?
Gabi lang yun.
Saan mo nakuha ton?
Yung isang araw lang, yung isang araw po.
Mga ilang araw na siya dyan?
Dalawa o tatlo, ganun.
Da- dalawa o tatlong araw, nandyan lang siya.
Mm.
Buti hindi umaalis.
Pero yung unos, matagal na yun.
Pero kasi, i-upload tayo.
Yung hunos, matagal na yan dyan.
Hindi naman ako nagbibideo ko.
Ibig sabihin, nandun lang siya talaga dun sa ilalim ng
Pinakikita ko lang sa
Oo, hindi umaalis.
ano.
Ako, hindi ko naman nagbibideo.
Wala sigurong ano.
Nagsaklaki Chris ang advice at sige, sa iyo.
Wala sigurong mga lungga ng daga dito sa paligid nyo. Ano.
Ayan nga, binibidyo nila, oh.
Sa mga umaangal na marami akong dada, ang Boss Lar Channel po ay for awareness.
Paul.
Ipinapaalam ko ang tunay na ugali ng cobra. Ipinapakita ko sa pamamagitan ng mga drone shots ang klase ng lugar na likas nilang tahanan. Saan sila posibleng lumapit, maglagi, at paano sila maiiwasan. Dahil tayo ay nandito na sadyang kasama sila. Ang layon po natin ay hindi lang iligtas ang ahas tulad ng nagiging unawa ng marami.
kundi ang maging ligtas ang lahat sa pamamagitan ng kaalaman.
Po.
Eh, kasi ko kako ba, panggasolina lang.
Oo, okay lang po. Basta makagawa kami ng content, okay na sa amin. Basta, basta yung pag tinatawagan po kami, luging-lugi kami pagka halimbawa nararamdaman lang nila may ahas, tapos sasabihin, no, punta kayo dito, ayun, hindi kami pwedeng hindi magsingil sa ganon.
Hmm. Hmm. Hindi.
Pero kung sigurado positive nandiyan po yung ahas, magbibigay ng peligro sa inyo, tatakbuhin po namin yan na hindi kami humihingi ng <laughs> kahit panggasolina.
Mhm.
Uh, salamat po sa inyo.
Ay, oh, sige ho, salamat ho.
Okay, salamat.